Ko ha, pag nabuksan ko sa mga lift namin, lagi naman ikaw yung nasa loob. <laughs> Diba ito yung cake, yung matamis, ayan.
Hmm?
Ito na siya. Ito, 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 ito. Yan, pag ito yung kinain ko, parang ikaw to.
Patikim? <laughs>
Ha?
Hindi maganda si Jennifer, mas maganda si Jenny. May nagsabi.
Pero ikaw, ano sa tingin mo?
Jennifer.
Yan. Ikaw din, sa puso ko. <laughs>
Invite daw si Perlas, sabi.
Mamaya na, tayo muna, Jenshan.
<laughs>
Ayaw mo, Jenshan? Sige na nga, ayaw mo, Jenshan.
Ganyan, ganyan, ganyan na.
Baba na lang ako.
Wag, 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 wag.
Ah, uh, wag. Kasi, miss mo na ako.
Sobra.
Sobra. Baka na di mo live. Busy.
Sobra po. Ay po, sobra. Sobrang busy.
Sobra? Ay, ayaw kita busy. Ano, aalaka mo yung sarili mo.
Kayo din, sana kumakain kayo ng tama at nakakapagpahinga kayo ng maayos.
Mm-hmm. Ayaw ko, ayaw kita, ano, pakot.
Hmm. Sinusumbong nila ako kay Manong Ben.
Sino Marong Ben? Kay Jenny yun, di ko, di ko kilala.
<laughs> Sinusumbong nila ako.
Ayaw, di ko kilala yan. Ikaw lang kilala ko, ikaw lang nasa puso ko, sa utak ko ngayon, si Shan. Jen Shan, ngayon lang po si Jen Shan nasa utak ko, sa puso ko. Sa isip ko.
Narinig mo yung kanta?
Sige, nanigo.
Kanta ko para sa inyo. Universe.
I love you too. <laughs> I love you too.
<laughs> Ay, yung ano yung ano, favorite yung love song sa sa Korea?
Ah, Korea.
Korean Korean ka, 'di ba, Jennifer?
Chinese, Chinese ako Jennifer.
Ay, Chinese.
Ah, Chinese, ah, Jennifer Americano.
Ano yung alam yung love song or kanta?
Kanta. Sarap. Sarap. Ano meron sarap? Mm. Baby ko, Harika.
Hmm?
Yan ang sweet ng song. Baby ko, Harika.
Pero yung masakit, yung masakit, yung masakit, Baby Tawan.
Mm. Hmm?
Hmm. Alam mo yung Baby Tawan?
Hindi. Ano yun?
Hindi, ano siya eh, masakit.
Hmm? Okay.
Mo search?
Baby Tawan.
Oh, Baby Tawan.
Ang masakit kasi, ganun, parang
Ah, ah, hindi pwede! Wag mo ako Baby Tawan!
<laughs>
Sa buhay ko, hindi pwede wala si Jen Shan!
Baby Tawan is baby tawan.
Sunflower!
Gets. Sino kanta ng Baby Tawan?
Si Benini, si Benini, kaya yun, Benini Kwa?
Magaling, magaling.
Oo.
Magaling.
Ano yata yun? Siya yata yun, di ko ma masyado. Tanong ko kay si Jenny. Tanong ko si Jenny.
Mm.
Wala po siya dito eh.
Saan si L A? Saan si L A?
Sino?
Saan si L A?
L A? Ay! Baka ano yun? Friends ko.
Hmm?
Baka kaibigan ko.
Sigurado ka?
Friends ko lang yun. Pero si Shan ang talaga ngayon sa utak ko at puso ko. Ang cute mo!
Mong bawi ka ah.
Tingnan niyo, Shan!
Ano?
Bakit ang cute mo?
Mas cute ka, syempre.
Ay!
Ay, play nga natin Baby Tawan.
Oh, sige. Kay Jenny naman yun eh. Walang, walang hindi tama ka nung sumakot.
S Nico. Hindi pwede yung ganun.
Oo, dapat sumakot. Tanong ko, dalawa lang pipili sino dyan. Yan ang dapat pipili.
Hmm.
Hindi si Jenny ha, si Jennyfour tsaka Snare.
Ah.
Jennyfour, Snare.
Snare.
Snare?
<laughs>
Mm. Okay, okay, it's okay.
It's okay.
Baba na ako ha. <laughs> Joke lang.
Talo na naman ako. Last game ko na to.
Okay lang, ako makikita, ano, panalo ako ngayon, titingin ako, ano, uh, apps.
Talo na naman. Talo na naman. Talo na naman.
Tama, tama yung sumakot mo.
Talo na naman, Ate Jenny. Lakas mo.
Okay lang. Apps mo lang naman eh. Huwag mo naman ng kulay shirt ng apps mo.
Pag ako nanalo, si Ate Jenny sasayaw.
Ang sakit. Hindi talaga.
Ayaw niyo ba makita si Ate Jenny sasayaw?
Tama yung sumakot niya.
I wanna be next. Sayaw ko na lang siya. Anong sasayawin ko? Hindi ako sumasayaw.
<laughs> Lugi kay Ate Jenny. Lugi. Ang, ang, ang daming fans. Ah, hi, Lexi.
Dami din fans mo.
Ay! Kumakanta ka, Ate Jenny? Hindi.
Sino si Ate Jenny? Wala siya dito.
Ay, Jennifer, Jennifer, kumakain ka. Kuma ah, kuma kumakanta ka ba?
Ah, hindi ako marunong kumanta. Hindi talaga. <laughs> Sakit tenga sa kanta ko. Ikaw.
Hindi din. Sumasayaw ka.
Minsan lang.
Minsan sumasayaw.
Mm-mm.
Oo. Parang gusto kong marinig.
Sabay kami kanta, nako. Parang ano na, <laughs> sakit yung tenga.
Parang gusto kong marinig.
Lahat ng viewers namin takbo na.
Kumanta. Ano makunat?
Ah! Wala na, ano ha. Dapat kung ano utos ko, gawin mo na.
Ah.
Mamaya. Di pwede madaya ulit. Oh, di ba? Yay! Ups!
Bacolod twenty-six.
Ups ni Shan, ups ni Shan, ups ni Shan, ups ni Shan.
Pwede biceps. Biceps na. Dalawa. Dalawa. Dalawang biceps. Left and right.
No, no, no. Wala, wala, wala. Ito na, ito na. Di pwede, ano, usap, u, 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 usap na tayo.
Kung ako ay papalarin,
Ups, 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 ups. Tumayo ka ha, kasi hindi kita kamera.
Wala akong abs eh.
Kahit tiyan lang, walang ups, okay lang, basta pakita yung tiyan.
Ito na lang.
Di pwede kamay lang, ups, ups talaga.
Ito na lang. Dalawa, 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 dalawa.
Tiyan, tiyan.
Dalawa.
No, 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 no. No, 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 no. Mamaya na yung pang, ano, sunod. Ngayong ups yun, usap na tayo yan. <laughs> Patient ka.
One second. One second. Sige, sige, sige. One second.
No.
One point five. One point five. One point five. <laughs>
Okay. Yeah.
Sa'yo ko lang ginagawa to, Jennifer.
Para kay Jennyfour, ng first time ka lang lalabas din, di ba?
Ano na?
First, first time, first time ka lang lalabas yung apps mo, yung chan mo.
First time.
Di ba? Para kay Jennyfour yan. Thank you, I love you too.
Yes, para kay Jennifer.
Ay! <laughs> Para kay Jennyfour yan.
<laughs> Jennifer, I love you. Thank you sa time.
I love you too, Shan. Jen Shan.
<laughs> Ano, Jenny, thank you sa time. Enjoy, enjoy ka mag-work.
Ulit, ulit, ulit.
Ay!
Jennifer, thank you sa time. Ah, mag-enjoy ka sa life mo and nag-enjoy ako na binigyan mo ako ng oras ngayon.
Ako rin. Thank you. Love you. Ano, ulit mo, ulit mo. Good night mo ako.
Good night. Sleep well.
No, no, no. Yung katulad na last, uh, tate, last time kay Jennifer.
Okay. Good night, Jennifer. I love you.
Ay, I love you too, Shan.
<laughs>
Good night.
Good night.
Ang bilis ah! Hindi pa ako sabi, ah, ah, tapos dire-diretso na!